Sabi nga ng mga matatanda, iba na ang panahon ngayon. Kung noon ay masaya ang kanilang kabataan sa simpleng paglalaro sa kanilang labasan, ngayon ay masaya ang kabataan sa paglalaro ng iba't ibang gadgets sa loob ng kanilang kabahayan. Noon ay kailangang magkasakit muna bago bumili ng Royal ang nanay. Ngayon ay halos araw-araw ang soft drinks kaya sa tiyan ay napapaaray. Kung noon ay alagang-alaga ang kababaihan, ngayon sila na lamang ay sinasaktan. Noon ay hinaharana, nililigawan, ngayon ay minumura at hinahayaan. Bakit nga ba ang bilis ng pagbabago? Kung noon ng mga lalaki ay maginoo, bakit ngayon ay sila pa ang kadalasang manloko? Sa panahon ngayon ay bibihira na ang mga babaeng hindi pa naloloko. Bibihira ang babaeng hindi pa napapaasa at nasaktan ng puso. Hiling ko nga sana, sana ay kabilang ako sa mga kababaihang hindi pa nasaktan. Sana ay isa ako sa mga kababaihang hindi pa nararanasang masaktan ng puso. Ngunit wala akong kapangyarihan upang maibalik ang panahon. Ang puso ko ay nasaktan na. Nagkaroon na ito ng sugat ng dahilan na yung tinatawag nilang pagmamahal. Hindi ba't dapat ay sasaya ka kapag ikaw ay nagmahal? Ngunit bakit puro sugat lang naman ang aking natamo? Sa tuwing makikita ang aking lolo at lola, sa tuwing nakikita si mama at papa, napapatanong na lang sa sarili kong, kailan din kaya ako sasaya? Kailan kaya makikita ang lalaking sa akin ay itinadhana? Meron kaya akong makikita? Dahil punong-puno na ang sugat ng puso, sugat na pilit kong tinatakpan upang tumigil ang sakit na mararamdaman nito. Dahil sa panlolokong ginawa mo, mahal, bakit ba ang dali sa'yong manloko? Ang sabi mo na hindi ka magbabago, na ako lang ang nilalaman ng puso mo. Ngunit bakit ngayon nag-iba ka? Ako pa rin ba ang nasa puso mo? Ako pa rin ba ang nais mong makasama? Dahil kung oo, bakit nagkaroon ng siya? Bakit biglang sa atin ay may umiksena? Bakit? Bakit ngayon hindi ko maramdaman ang pagmamahal na sinasabi mo nung una? Talaga bang sa una ka lang magaling? Talaga bang sa una ka lang magpapakita ng galing? Ako ang nananahimik nung una pa lang, ngunit kumatok at pumasok ka sa buhay ko, pinayagan kita dahil lang sabi mo'y ikaw na ang sa akin ay mag-aalaga, ngunit ngayon nasan ka?
Nasa kabila ka na ba? Hawak ka na ba ng iba? Bakit ang dali sa'yong maghanap ng iba? Kung noon ay hindi maatim na ang loob ko'y pasamain, ngayon ay halos araw-araw na yung ginagawa. Noon ay gustong-gusto mo kong kausapin umaga hanggang gabi. Ngunit ngayon ay halos hindi mo na kausapin kahit ako ay katabi. Nasaan na ang lalaking aking minahal? Nasaan na ang kaisa-isang taong aking napagbigyan? Bakit bigla kang nawala? Bigla kang nagbago nang hindi ko man lang namalayan. Kung noon ay hindi mo ako mabitawan, bakit ngayon ikaw ang gumagawa ng paraan upang ika'y aking iwan? Bakit ba napakadali sa'yong manloko? Dahil ba sa wala ka na talagang pakialam? Dahil ba sa wala na ako sa puso mo? Kung ganyang mabilis ka naman palang magbago, sana hindi ka na lang nagparamdam. Sana hindi ka nanggulo pa. Dahil nananahimik naman ako. Ikaw naman ang unang nagpakita. Ikaw ang naunang nanggulo, kaya bakit ako ngayon ang nasasaktan? Sana ay madali ka ring palitan. Sana ay madaling sabihin ng pusong ang tanging gusto lang ay ikaw. Sana ay kagaya mo na lang din ako upang madali akong makahanap ng iba. Kung sa panahon ng mga matatanda, ang mga babae ay mahirap makuha at mahirap pakawalan. Sa panahon natin ngayon, ang mga babae ay iniiwan na lang basta-basta. Madalas ay sila ang kinakawawa sa dulo, kaya para sa'yong madaling manloko, ikaw ang nawalan at hindi siya.